So, ayan guys, meron na naman kaming bagong hack na nalaman dito sa TikTok. Ganito daw gawin nyo para hindi na dumumi yung mga aso sa labas ng gate nyo. So, ayan guys, may mga nakasabit ng tubig na may kulay. Tingnan nyo kung paano namin ginawa. Ayan, kailangan may mga bote kayong ganito. Kung wala naman, marami naman mga pwedeng gamitin na bote. Katulad ng mga mismo na Coke, ayan, pwede yan. Or lagyan nyo lang ng color kasi ayaw daw ng mga aso or yung mga daga na nakakakita ng ganito. So, bukas malalaman natin guys kung totoo ba yun na pag may mga nakasabit sa gate ay hindi na sila doon pupupo sa labas or magkakalat doon. Rumi. Tama na, makulay na yan. Tama na, tama na. Tapan. Yan. Yan, hindi nakikita ni Tylee.
Natatawa na yan si Sheila. Ay, si ate talaga.